At sa pagpapatuloy po ng ating programang Kampanaryo ay nais naming humingi ng paumanhin sapagkat nagkaroon po ng power interruption dito po sa himpilan ng 802nd Infantry Fearless Brigade. At sa pagpapatuloy po ay nais po naming magbasa ng mga comments dito po sa ating Facebook Live.
Basahin natin ang comment ni Sir Pangalan Abilido. Good evening, ma'am and sir, watching from Sugod, Southern Leyte. Sir, maraming salamat po sa panunood sa amin.
Mula naman po kay Quadro Alas. Good evening, ma'am, sir. Watching from Hibod-Hibod Patrol Base, Sugod, Southern Leyte. Ayan po sa mga taga Hibod-Hibod Patrol Base, Sugod, Southern Leyte. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood at pagsubaybay po sa ating programang Kampanaryo.
Sa comment ni Sir Asserting Agnab, good evening, ma'am, sir. Watching from Southern Leyte, mabuhay ang Fearless Troopers and happy 128th year anniversary ang ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Maraming salamat, sir, sa panunood sa programa namin.
At mula naman po kay Albert Kapilitan. Sir, ma'am, good evening. Watching from Binolho Patrol Base. Ayan, sa mga taga Binolho dyan na hanggang ngayon ay nandito pa rin at nanonood at sumusuporta po sa ating programang Kampanaryo. Maraming maraming salamat at good evening po sa inyo lahat dyan.
Mula kay Tikboy Francisco, good evening everyone watching from Mahaplag, Leyte. Mula kay Jenny Gilarawan, good evening ma'am, sir, God bless. God bless you din, ma'am. Thank you for watching us.
At mula naman po kay George Bugwak. Good evening, ma'am, sir. Watching from Tumamak Patrol Base, Villaba, Leyte. Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga Tumamak Patrol Base, sa mga taga Villaba, Leyte. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay at panonood mula sa umpisa hanggang dulo. Naghintay po kayo at sinamahan niyo po kami para mapalaganap po natin ang tamang impormasyon at totoong edukasyon para sa ating mga kababayan. Ayan, huwag po natin kalimutang mag-like, share, and follow po sa ating Facebook page at Facebook Live. At syempre, ulitin ko po ulit, para mapalaganap po natin ang tamang edukasyon at totoong impormasyon para po sa ating mga kababayan.
Patuloy niyo lamang pong suportahan, subaybayan at ibahagi itong aming programa para po maipalaganap ang tamang impormasyon at dekalidad na impormasyon sa ating mga kababayan. At dito, opisyal na nagtatapos ang aming kampanaryo. Ako si Private First Class Nivalesa.
At ako naman po si Private Almano. At happy weekend po sa lahat.
Happy weekend, everyone.
Naglilingkod sa bayan, buong loob at may kahusayan. Sa digma at kapayapaan, tunay kang maaasahan. Brigadang walang kapantay, sa seguridad ay kaagapay. Kapayapaan at kahinahunan, hangad sa Leyte Sur, Leyte at Biliran. Sa sakuna at kaganapan, serbisyo mo ay ramdam. Matapat at may dangal, kaya't mahal ninuman. Lulupigin ng mga kaaway sa bundok at kapatagan, maging buhay may kapalit, alay sa mahal na bayan. Bayani kang tinatanaw, di nalintana ang kapahamakan, tungkulin tanging lang sa isla ng Leyte at Biliran. Magmamahal, magtatanggol, maglilingkod sa bayan.